Ito yung mga kahoy na pinahakot sa akin ni Romel, ni Romel. At ito yon, nilagay ko rito. So marami ito na ano, mga kahoy na mga bulok na. At uh, kinuha ko lang yung pwedeng maigatong. Ito yon. So, so yan yung mga panggatong na kinuha ko ron. At meron pa, marami pang naroroon na mga bulok na kahoy. So, maaring sunod na araw, uh, kuhanin ko yon para uh, itapon sa basurahan. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.